Paano nabuo ang BINI? BINI, ang nation's girl group ng Pilipinas. Pero paano nga ba sila nabuo? Hindi ito basta overnight success. Matinding pagsubok, training, at sakripisyo ang pinagdaanan nila bago sila naging isa sa pinakamalalaking P-pop groups ngayon. Ang simula, Star Hunt Academy. Snippets of their pre-debut performances. Nag-umpisa ang lahat noong 2018 nang inilunsad ng Star Hunt Academy ang isang audition para sa bagong generation ng Filipino idols. Libo-libo ang sumubok pero walo lang ang nakapasa para sumailalim sa matinding training. Kasama rito ang vocal training, dance rehearsals, at character development, halos parang K-pop trainee system. Matinding pagsubok at debut. Aminin natin, hindi madali ang pinagdaanan ng BINI. May mga pagkakataong halos sumuko na sila dahil sa hirap ng training at pressure. Pero noong 2020, sa kabila ng pandemya, tuloy pa rin ang pangarap. Sa wakas, nagdebut sila noong June 11, 2021, sa ilalim ng ABS-CBN Star Music. BINI's Rise to Fame. Mula noon, sunod-sunod na ang tagumpay ng BINI. Ang kanilang debut song na Born to Win ay nagsilbing anthem ng kanilang journey. Hindi lang sa Pilipinas, kundi pati sa international scene, napansin sila. Mas dumami ang fans, at mas tumibay ang bond ng grupo. Ang mensahe ng BINI sa mga fans. Hindi lang talent at visuals ang puhunan ng BINI, nariyan din ang kanilang genuine love sa kanilang fans, ang Blooms. Lagi nilang sinasabi, sama-sama nating abutin ang pangarap. At sa bawat performance, patuloy nilang pinapatunayan na sila ay tunay na born to win. At iyan ang kwento kung paano nabuo ang BINI. Kung gusto nyo pang malaman ng iba pang kwento ng P-pop, don't forget to like, share, and subscribe sa Kwentong Musika. Kita-kits sa susunod na episode.